Sa play na ito ay parang naglalaro pa nga ang Gilas at talagang pinaikot-ikot nila ang bola kahit na may mga libreng attempt ang mga ito, at sa bandang huli naman ay puntos pa rin para sa Gilas team at may kasama pang and one. Panalo ang Gilas laban sa team ng Qatar at nagawa na nga ng Gilas na makapasok sa quarterfinals at ang susunod na makakalaban nga nila ay ang team ng Iran. Gaya na nga rin ng nasabi natin bago pa magsimula ang laro ng Gilas laban sa team ng Qatar ay nakakalamang talaga ang Gilas sa larong ito dahil na rin sa hindi talaga nananalo ang Qatar laban sa Gilas sa magkakasunod na nakaraang laro ng Gilas laban sa Qatar at maging sa FIBA Asia nga rin ay minsan hindi pa nakakwalify ang team ng Qatar at lalong-lalo na sa FIBA World Cup na kung saan hirap na hirap talaga ang team ng Qatar na makapasok o makwalify nga sa FIBA World Cup. Naging lamang ng Gilas ang kanilang experience sa high-level competition na kanila namang nakuha sa FIBA World Cup at kung titingnan nga natin ay mukhang malakas ang lineup ng Qatar pero wala yan sa forma ng mga players at itsura nila at tinalo nga sila ng Gilas dahil kulang rin talaga sa experience ang team ng Qatar sa FIBA competitions. Marami sa mga fans ang nasiyahan sa pagkapanalo ng Gilas team dahil na rin sa pasok na ang Gilas sa quarterfinals at makakalaban nga nila ang team ng Iran. Magiging isang challenge ang laro ng Gilas laban sa team ng Iran pero nakikita naman natin na may konting lamang ang Gilas dahil na rin sa wala na nga ang seven two ng Iran na si Hamed Haddadi na talaga namang napakahirap pigilan at maiskuran sa loob ng paint, kaya naman humina talaga ng bahagya ang team ng Iran at nasa proseso nga rin sila ng pag-build up ng kanilang bagong team dahil halos wala na yung dating team of players ng Iran na nagpapahirap sa Gilas noon at napalitan na nga ng mga bagong players ang mga ito kaya nasa adjustment period rin ang team ng Iran. Pero hindi naman nangangahulugan na tuluyan na ngang mananalo ang Gilas dahil na rin sa posible pa rin na manalo ang team ng Iran laban sa Gilas team. Nakita nga lang natin na may konting advantage ang Gilas laban sa team ng Iran dahil kung matatandaan natin ay tinalo ng Gilas ng dalawang beses ang Iran sa kanilang tune-up game bago ang FIBA World Cup at maging ang Rain or Shine ay tinalo nga rin nila ang Iran sa Jones Cup at yung tinalo pa ng Rain or Shine ay lumalabas na yun ang Team A ng Iran. Kung itong basehan natin ay mukhang mananalo nga ang Gilas team laban sa team ng Iran pero tandaan natin na magkakatalo pa rin sa aktwal na laro na mismo. Pero minsan rin may sinasabi talaga ang mga scouting report at ito rin ang nagiging basehan ng ilan para makita nila kung sinong team ang merong lamang ng konti. Sa palagay natin at base nga sa scouting report ay magagawa ng Gilas na manalo laban sa team ng Iran at aabot nga ang Gilas sa semifinals. Malaki ang chance ng Gilas na makakuha ng medalya dito sa Asian Games at ito talaga ang goal ni na Coach Tim Cone at ang buong Gilas team. Nakita natin na malaki ang chance na umabot ang Gilas sa semifinals at makakaharap nila dito ang team ng Japan. Nakuha nga ng Gilas ang panalo laban sa team ng Qatar at dahil dito ay ang makakalaban nila ay ang team ng Iran at tinignan natin ang kabuuan ng team ng Iran. Nakita natin na karamihan sa mga players ng Iran ay nasa six eight lamang ang height At meron silang nag-iisang seven two player na si Hassan Ali Akbari. Kaya tingnan natin kung malakas ba ang player na ito ng Iran, kung may pagkahadadi ba ang lakas niya. At nalaman nga natin mula sa kanyang profile na malayo ito sa laro ni Haddadi at height nga lang ang parehas sila. Mapapansin rin natin sa profile niya mula sa FIBA World Cup na nag-a-average lamang ito ng one point four points at one point four rebounds. At dito naman sa Asian Games ay hindi rin ito gaanong ginagamit dahil may kabagalan at hindi rin ganon kalakas ang katawan niya sa pisikalan. At sa palagay natin, base na rin sa scouting na ginawa natin, ay kakainin ito ni June Mar Fajardo o kung hindi naman kaya ay si Ange Kouame. Kaya naman mukhang hindi ito gagamitin ng Iran masyado laban sa Gilas team. six eight na nga ang mga ibang players at may height advantage ang Gilas laban sa team ng Iran dahil nakikita talaga natin na magiging kahinaan ng Iran ang kanilang seven two kapag ginamit nila ito laban sa Gilas team. Para sa akin ay nakakalamang ang Gilas laban sa team ng Iran dahil sa pagkawala nga nitong si Hamed Haddadi sa team ng Iran. Pero kung hindi pa ito nagretiro at naglaro pa rin ngayong Asian Games kahit na medyo may edad na ito ay masasabi ko na dehado ang Gilas. Pero buti na nga lang at nagretiro na itong si Hamed Haddadi noong FIBA World Cup. Ang bagong seven two ng Iran na si Hassan Ali Akbari ay hindi nga rin maasahan sa rebound ng Iran at kita naman natin sa kanyang record na isa o dalawang rebound lamang ang kanyang nagagawa sa kada laro niya. Pwedeng nasa development stage pa lamang ang player na ito pero twenty-seven years old na siya at hindi nga gaanong nakakapag-produce ng magandang stats para sa team ng Iran. Pwede nating sabihin na naghahanap ang Iran ng bagong Haddadi o kapalit nga ni Hamed Haddadi pero bihira rin lang ang mala Haddadi sa kanilang lugar. Medyo mataas yung chance natin na umabot sa semifinals at umaayon ngayon ang mga matchups para sa Gilas team dahil na rin sa panalo sila laban sa team ng Qatar at mahaharap sila ngayon sa team ng Iran na kanilang tinalo sa FIBA World Cup, Tune-Up Games at Jones Cup. Pwede nating sabihin na gumanda ang chance ng Gilas dahil sa kanilang pagkatalo laban sa team ng Jordan dahil na rin sa mas magaan ang team ng Qatar at Iran na mga kalaban kumpara sa team ng China, Japan at Jordan. Pwede nating sabihin na blessing in disguise ang pagkatalo ng Gilas laban sa team ng Jordan at nagsilbing magandang experience pa ito para sa Gilas team na magpapaalala sa kanila na kailangan na huwag na silang magpatalo sa laro at pwedeng nadala na nga ang Gilas dahil sa pagkatalo nila laban sa team ng Jordan. Halos sunod-sunod na nga ang laro ng Gilas dito sa Asian Games at malapit-lapit na nga ang finals na inaabangan ng lahat at sana nga ay umabot ang Gilas sa finals.